Hello! Ayan guys, pauwi pa ako. Galing lang ako sa ano, sa Fusion. Now, pauwi na. Wala sila amo kaya nakakalabas-labas ako, pero hindi rin ako pwedeng magtagal kasi meron din akong kasama sa bahay. Yung ano, yung bisita namin andun pa sila. Nagpaalam naman ako. Gusto ko lang din maglakad-lakad. Alam niyo yun? Kulong ka sa bahay maghapon, parang nakakaboring din ang life. So ganito dito paggabi. Ayan, very peaceful dito guys. Walang katao-tao. Tanging makikita mo lang dito guys is yung mga ano, mga naglalakad ng mga alaga nilang aso. Mga kagaya ko din na galing sa pakay. Yan, maraming naglalakad pala dito ng mga mga aso pag ganitong oras. Marami akong nakasalubong doon, tapos marami sila sa park. Nagmamarites. Tapos ayun sa unahan, oh. Meron din naglalakad. And ito naman, si ate ito, oh. May iniintay yata. Hinihintay niya yata yung amo niya nandito sa may kalsada. Malapit-lapit lang naman ako eh. Parang nasa probinsya ka lang din. Hello. <laughs> Pilipina ka?
Hmm.
Oh. Nantay mo amo mo?
Hindi, tinitingnan ko yung magde-deliver ng pagkain dun sa kabilang bahay. <laughs>
Ah, asan ka ba? Diyan?
Dito, tsaka doon sa may sasakyan na puti.
Magkapatid?
Hindi.
Ay. Magdi-deliver? Ano man nagtitinda?
Hindi, mag-deliver ng pagkain ng mga bata.
Ah. Sige te, dito naman ako. <laughs> Nakimarites pa ang kunyang. Dito tayo. Buti pa sila food delivery. No, kaysa ako, luto dito, luto doon. Breakfast, lunch, and dinner. Ay, sus ko Ginoo. Sila pa-deliver lang. Oh, nakikita niyo to. Ito yung lagi kong binibidyo. Binibidyo. Sa tuwing umuwi ako. Ayan na, malapit na ako. Kaya sige na. Ah, anong, what's going on here? Caution, caution. Anong nangyari dito? May small backhoe. Naayos. Ayan na, good night na.